Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Welcome sa programang Good News, ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC MANUEL. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Ibinida ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagsigla ng kalakalan at negosyo sa harap ng pagbaba ng unemployment at pagbagal ng inflation rate sa bansa. Ayon sa presidente, nagbubunga na umano ang pagsusulong ng kasalukuyang administrasyon sa trade and investment ng bansa. Ang mga detalye pa sa balitang yan, alamin sa report ni Let Narciso.
Natuwa si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa ulat na bumaba ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho at bumagal pang inflation nitong Nobyembre. Sa social media post, sinabi ng Pangulo na patunay ito na nagbubunga na ang pagsusulong ng administrasyon sa trade and investments. Para kay Pangulong Marcos, maituturing itong progreso para sa bansa. Kumakatawan anya ito hindi lamang sa mga numero, kundi sa buhay ng milyon-milyong Pilipino na nabigyan ng oportunidad. Kumpiyansa ang presidente na mas magiging kapanapanabik pa ang hinaharap tungo sa matatag na Pilipinas. Unang ipinagmalaki ng Malacanang ang naitalang 4.2% unemployment rate na pinakamababa mula noong April 2005. Gayun din ang 4.1% inflation rate na pinakamababa naman sa nagdaang 20 buwan. Para sa MBC Network News, ito si Leth Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Pinaghahandaan na ng Philippine Coast Guard ang seguridad para sa Christmas convoy sa Ayungin Shoal. Ayon sa Philippine Coast Guard, tuloy-tuloy ang kanilang preparasyon at koordinasyon, kabilang na ang mahigpit na pagpapatupad ng ilang polisiya. Ang mga detalye alamin sa report ni Christian Manyo.
Tututukan ng Philippine Coast Guard ang safety o kaligtasan ng Christmas convoy sa West Philippine Sea ng Atin Ito Coalition na binubuo ng ilang grupo ng sibilyan. Ayon kay Philippine Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Gavan, tuloy-tuloy ang kanilang preparasyon at koordinasyon dahil bukod anya sa seguridad, ang isa sa pinakamalaking banta dito ay ang malakas na alon dahil hindi maganda ang lagay ng laot na siyang posibleng maging balakid lalo na sa mga maliliit na barko at mga pasahero na hindi naman sanay sa alon. Ani Gavan, mahigpit nilang ipatutupad ang ilang polisiya kabilang na ang kapasidad at laki ng barko. At payo ng PCG sa grupo, hanggat maaari ay huwag na magsama ng mga bata maging yung mga matatanda. Batay sa inisyal na impormasyon, 40 civilian ship ang lalahok sa Christmas convoy na magsisimula sa Disyembre 10 na target magpabatid ng suporta at magbigay ng regalo at supply sa mga mangingisda at frontliners sa West Philippine Sea, kabilang na ang Ayungin Shoal, Patag at Lawak Islands. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Lucky number na lucky day pa dahil malaswerteng numero ang lumabas na kabuuang bilang ng mga pumasa sa nagdaang LET nitong Setyembre. Umabot kasi sa bilang na 77,777 ang mga pumasa sa nasabing pagsusulit. Ang mga detalye alamin sa report ni Millie Borja.
Inilabas na ng Professional Regulation Commission o PRC ang resulta ng mga gurong pumasa sa Licensure Examination for Teachers o LET nitong Setyembre. Batay sa datos na inilabas ng PRC, may kabuuang tila swerteng bilang pa na 77,777 na mga guro ang nakapasa sa elementary at secondary level. Mayroong 23,782 elementary teachers ang nakapasa sa 50,593 o 47.01% examinees, habang 53,995 naman sa secondary teachers sa 95.969 o 56.26% examinees ang matagumpay na nakapasa. Ayon din sa datos, sa 23,782 elementary teacher passers, 16,716 ang first-timers at 7,066 naman ang repeaters o mga nag-take ulit ng exam. Habang sa secondary teacher passers naman ay 39,979 ang first-timers at 4,060 naman ang repeaters. Kabilang din sa inilabas ng PRC ang top 10 top-notcher examinees at top performance and performing schools na makikita sa official website ng PRC Board.
Masayang tumanggap ng maagang pamasko sa ginanap na Christmas party ang mahigit sa 24,000 na mga senior citizens sa Dinalupihan, Bataan. Ito raw ay bahagi ng taunang Sectoral Assembly ng lokal na pamahalaan ng nasabing lalawigan. Ang mga detalye sa balitang yan alamin sa report ni Danny Kumilang.
Nasa mahigit 24,000 senior citizen mula sa 46 na barangay ang nakibahagi sa tuwa at saya sa 3 araw na inihandang pa-Christmas party sa kanila ng local government unit sa bayan ng Dinalupihan, Bataan. Ang nasabing okasyon ay bahagi ng taunang Sectoral Assembly ng LGU na inilunsad pa noon ni dating mayor at ngayon ay 3rd District Congresswoman Gila Garcia na sadyang nakapagdulot ito ng kasiyahan sa mga nakakatanda sa naturang bayan. Ayon kay Mayor Herman Tong Santos, bukod sa quarterly na pa-birthday sa mga nakakatanda, sadyang inuna nila ang sektor ng senior citizen bilang prioridad ng kasiyahan para sa mga lolo at lola ngayong panahon ng Kapaskuhan. Isang nakakasiyang bilang ang inihanda, tugtugan, sayawan at awitan sa mga may special number na inihanda ng mga lolo at lola sa kada barangay sa Dinalupihan, Bataan. Sumayaw din ang mga miyembro ng Sangguniang Bayan at mga division head ng LGU Dinalupihan kasama si Mayor Tong Santos. Kabilang din sa programa ang lalong nagpasaya sa mga lolo at lola ang sorpresang cash gift raffle para sa kanila. Naghanda din ang LGU ng masarap at masustansyang salo-salo at food pack bilang pamaskong handog sa mga senior citizen. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Danny Kumilang. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Sabay-sabay na nakilahok ang mahigit sa 47,000 pampublikong paaralan sa bansa para sa isang nationwide tree planting na pinangunahan ng Department of Education o DepEd. Narito ang report ni Arnold Herrera.
Mahigit 47,000 pampublikong paaralan nationwide ang nakilahok sa simultaneous tree planting activity na pinangunahan ng Department of Education o DepEd. Layo ng DepEd's 236,000 Trees, a Christmas Gift for the Children na isulong ang pagpreserba sa kalikasan at responsableng kabataan. Binigyan diin ng DepEd na ang tree planting activity ay isang regalo mula sa ahensya na layong tiyakin ang isang malinis at luntiang kapaligiran para sa mga kabataang Pilipino at ng mga susunod pang henerasyon. Ginanap ang main program ng aktibidad sa Pasig Central Elementary School na pinangunahan nina DepEd Undersecretary Spokesperson Michael Poa, National Capital Region Director Jocelyn Andaya at Pasig Representative Roman Romulo. Bago naman magsimula ang naturang programa, isang Memorandum of Agreement para sa isa pang inisyatibo na may titulong Pagbabago, ang Million Trees Campaign, ang nilagdaan ng DepEd, Office of the Vice President at Department of Environment and Natural Resources.
Dinaluhan at tinangkilik ng iba't ibang samahan ang isinagawang National Farm Tourism Summit at Trade Fair ng Department of Tourism o DOT na ginanap sa isang mall sa Bacolod City. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Angelica Cosme.
Dinaluhan ng iba't ibang farm owners, association at stakeholders ang ginanap na National Farm Tourism Summit at Trade Fair ng Department of Tourism sa isang mall sa Bacolod City. Pinangunahan ng Tourism Regulation Coordination and Resource Generation o TRCRG ang programa na naglalayong pabilisin ang pag-unlad ng mga negosyo, pataasin ang pamantayan ng serbisyo at buksan ang kamalayan ng publiko ukol sa farm tourism industry. Ayon kay DOT Secretary Christina Garcia Frasco, sisiguraduhin ng kagawaran na mapalawig pa ang farm tourism industry sa bansa sa tulong ng mga nakasamang stakeholder. Nagpasalamat din ang kalihim sa mga sektor na dumalo at tumulong para sa ikauunlad ng naturang programa at hinikayat rin ng ilang cross-sectoral stakeholders na magtulungan para sa ikatatatag ng industriya ng turismo sa hinaharap.
The Better News naman tayo sa usapang showbiz dahil ipinakilala na bilang kauna-unahang calendar girl ng isang local beer brand na Paraiso, ang multimedia princess na si Nadine Lustre. Ito rin daw ang unang beses na bumida ng aktres bilang isang calendar girl. Ang mga detalye panoorin sa report na ito. A Step into Paradise with Nadine Lustre. Yan ang bumuhay ngayong gabi dito sa Calendar Girl Launch Party ng Paraiso Craft Beer Style na ginanap dito sa Lumeria Garden, Quezon City.
Guys, let's give it up for Nadine Lustre! Wow!
Mala Paraiso ang bumuhay sa gabi nang ipakilala ng local beer brand na Paraiso ang kanilang kauna-unahang calendar girl na si multimedia princess Nadine Lustre sa ginanap na launch party nito sa Quezon City. Ito ang kauna-unahang beses na sumabak ng aktres bilang isang calendar girl at masaya din daw siya sa naging experience niya dahil sa napaka-collaborative ng Paraiso.
I guess what I love about working with the Paraiso team is that they're very collaborative. From the beginning pa lang of I guess, the planning stage of the shoot, they asked me na kung sino yung sa tingin kong okay na photographer, kung sino yung team that I would prefer for this, also with the outfits, and that's really rare to find in a brand na yung gusto nila kung ano yung preferred nung I guess, endorser or nung talent nila, yung gagawin din nila. But I'm really grateful that they're very trusting din.
Ayon pa kay Nadine, naging madali rin daw ang pag-oo niya sa proyekto at masasabi niyang perfect match dahil konektado ang tema nito sa personality niya at sa mga naging projects rin nito noon.
I love going out in nature and just And just experiencing everything, like going on adventures. And that's exactly what Paraiso is, you know. It's very adventurous, and our layouts are not the usual, diba? It's not the usual calendar layouts that a lot of other brands would do. So it's a perfect match. Like when they told me about the layouts and what they wanted to do with the calendar, easily said yes na. I guess it's not new to people na I'm the kind of person who likes yung, I guess, Filipino folklore, anything that's magical, anything that has nature on it. Kasi yung mga projects ko din before, actually, it's kind of in line with the layouts as well.
Nang tanungin naman si Nadine kung ano ang nilulook forward nito sa 2024, sa kabila rin ng marami niyang achievements ngayong taon.
So I guess a lot of people can relate na hindi pa tapos yung taon, so mahirap pang mag-look forward into the new year. But then ako, I guess, isa talaga sa mga gusto kong mangyari for next year is for me to have more art time or more time for my hobbies, more downtime. Kasi parang itong year na to, sobrang dami nang nangyari. And there wasn't a lot of time for me to kind of breathe and enjoy things. Parang sobrang bilis lang, hindi ko na-digest yung taon. So next year, yun yung, that's what I really want to happen and what I'm looking forward to, I guess.
Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si ROVHIC MANUEL. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang sabay-sabay na paglulunsad ng mahigit 47,000 pampublikong paaralan sa bansa upang lahukan ang tree planting activity na pinangunahan ng DepEd. Ang proyekto daw na ito ay may layong tiyakin ang pagpepreserba ng mga kalikasan. Gayon din ang pagsisiguro sa mga kabataang magiging responsable, lalo na sa usapin pa sa susunod nating henerasyon. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC MANUEL. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.